Uh, hello mga idol. Uh, ito po yung ginagawa ko. Uh, naghukay ako no, para sa ano, uh, clean out. Kasi safety tank to rito. Kaso lang, wala sa nilagay na ano, clean out para sa pasipsipan. Tulad nito, puno na yung ano, uh, septic tank. Hindi lang mapapasipsip. Kaya ito ang ginawa ko ngayon. Uh, binutasan ko para malagyan ko ng clean out para mapasipsipan na nila to. Uh, dapat nga lahat ng mga safety tank mayroong mga clean out eh, para hindi na sila mahirapan magbutas, para may masipsipan na kaagad kung may clean out. Uh, tulad ngayon ito, walang clean out kaya naghukay pa. Yan, tapos na yan. Uh, gagawin ko pa naman ulit yung pasingawan. Isa din niya sa ano, C R, kadapat ang C R meron din pasingawan. Uh, ito lahat walang clean out, walang pasingawan. Dapat mayroong pasingawan sa clean out. Na guys, nakita na yung ano, uh, pusinigro. Uh, nabutas na rin. Uh, pwede na natin to ilagay yung ano, clean out. Pero naghanap pa ng ano, D four kasi mala, medyo malalim yung ano, uh, septic tank.
Ayan, tapos na.